Masakit kasi para dito sa mga ulupong at taga-suporta ni Sara Duterte, kasama na rin ng mga taga-suporta ni Digong, yung mga nakikita nila sa social media na mga memes tungkol nga doon sa libro ni Sara Duterte. Totoong masakit yon. Dahil siguro alam din nila sa sarili nila. Ako'y naniniwala, meron pa rin natitirang taga-suporta si Digong na nag-iisip kahit papano. Ng konti. Ano ho? Konti. <laughs> At siguradong masakit sa kanila yon. Dahil masakit talaga po ang katotohanan. Pero sa ganitong ginagawa nila, yung paggawa ng mga memes na ganito, alam niyo po kung sino ang nasasaktan? Tulad na ito, yung ginawang meme naman tungkol sa bangag issue nga ni Marcos Jr. At yun nga, ginamit itong libro na ito ni Sara Duterte. Alam niyo po kung sino ang nasasaktan dito? Kayo rin na mga gumawa nito. Dahil alam niyo sa sarili niyo, unang-una, wala nang kaugnayan <laughs> ito sa usapin. <laughs> At unang-una rin, hindi niyo kayang patunayan yung mga binibintang niyo sa nasa Malacanang. Kaya mas masakit ito sa inyo. Ang totoo niyan, pinagtatawanan lang kayo ng mga kababayan nating nag-iisip ng tama sa ginagawa niyong ganito. Anong kaugnayan ng pagiging bangag dito? Talaga lang? Gusto niyong tabunan agad yung issue ng libro ni Sara Duterte sa ganitong paraan? O di back to you. Sa puntong ito, dalawang sakit ang nararamdaman niyo. Yung alam niyo na mali yung ginawa ni Sara Duterte, nag-author ng sariling libro at gagastusan ng gobyerno, pera ng taong bayan. Siguro naman ay nasa katinuan pa ang ilan sa inyo at alam niyo yan. Yan ang nangyari. Pero dito sa puntong ito, masakit din ito para sa inyo dahil alam niyo kahit ginawa niyo na ito na walang maniniwala sa inyo at pagtatawanan lamang po kayo. Ayan. Ibang libro ito or ata ito sa nabasa ko. Anong libro ito? You see? Ang babaw. Hindi po kayo kasing talino ng mga taong, mga kababayan natin na talagang nag-iisip ng tama. Kasi pag nasa katotohanan ka, mas malaya kang mag-isip, mas malawak ang kaisipan mo. Pero pag kayo'y nasa kasinungalingan, limitado. Limitado ang imahinasyon nyo. Limitado rin po ang kakayahan at pag-iisip nyo. Good luck.